Nigga, I got zero friends.
Hello.
Wala na limbag, limbag mam kaso.
Punta na kami sa ano, King's Cross.
Di mo ka.
Uh, ihatid yung anak ko.
Hindi ko si Saka.
Hmm, yan.
Hindi sapatos. Tapos tinatawanan pa ni Papa. Okay nam.
Tanga.
Tanga ko nana. Ni, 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 ko na ka pag
Hello. Alright. Uh, dito na po tayo sa ano, King's Cross. Pahatid natin yung anak ko. Ayan. Yan. Kasi be careful ka dito. Ang daming ano, pickpocket. Alright. Alright. Uh, nauna na sila. Uh, pagkain, mga ano. Alright. Pasok na ko dito. Ayan, pauwi na sila. Ayan po, dito po yung train niya. Pauwi sa Edinburgh. Uh, let's see. Time na ka. Okay. Nandito na naman po kami sa King's Cross. At uh, yan po yung anak ko. Yan. Of course, ang boss na maglilibre mamaya ng cappuccino at cake.
Hmm.
May hangover pa yung birthday niya. Pwede na na post mo ni.
Nagatulong nga ro.
Alright. Mga pinagsutingan. Tapos, Imitation Game. Tapos, Mission Impossible twenty fifteen. Marami pa. Harry Potter doon sa Mandalorian. Oh, dito pa tayo sa King's Cross. Naihatid ko na, nai, naihatid na namin yung anak ko. Kaya, hintayin ko na lang po si Eugene. Uh, namimili po ng ano, gamit. Tapos, ano, masaya rin ako dahil alam ko uuwi siyang na masigla. Uh, marami pa siyang gamit doon sa bahay. Kukunin na daw yung kaibigan niyang ano, Pakistani. Right?
Ay, tumawa mga kwarta. Tapos, Harry Potter two thousand seven. Ayan. Tapos, Harry Potter two thousand four. Tapos, Harry Potter two thousand two. Tapos, Harry Potter two thousand one. And Diwali from Indian. Tapos, The Lady Killer. Ano? Mga The thirty-nine Steps. Yan. Friday the thirteenth. Kita niya? Yan po yung mga nag-shooting po dito sa pelikula dito sa King's Cross. So, maupo muna na kami dyan. Mama, balik mo. Alright.
Nagtudo man kami dyan.
Are y'all ready for this?